Ito po yung mga kapitbahay dito sa may birthday. Ito ay treat ng kanyang amo. Dito po, ayan. Ito ang kanilang bahay. Ayan, yan po ang kanilang swimming pool. Ayan, nakaready na, may hot pot po kami dito. Nag-hot pot. Hello, hello sa aming swimming pool. Ayan, sino gustong maligo? Kahit malamig. Winter. Pero may swimming pool pa rin kami. Magsiswimming kami, night swimming. <laughs> Night swimming, pero di kayanin maligo. Kaya kain na lang. Food trip na lang kami. Ayan. Aking baby Mabel, siyempre kasama ko to lagi. Ang aking baby. Ayan, kasama, naka-winter clothes din yan. Oh, behave ka anak ha. Behave ka lang ha. Diyan ka lang ha. Behave ha. Ayan po ang aking baby. Ayan, ligo na. Maligo na po tayo. Maligo na tayo sa swimming pool. Ayan. Woo, sarap maligo. <clears throat> Kang baby, saan pupunta yan sa swimming pool? Kaya pala Ella, ayan o.
Ha?
Sa swimming pool.
No.
<laughs> Gusto maligo.
Sino?
Ayan, Mabel. Ayan, oh. Ayan ang ano dito. Ayan ang kalsada. Ayan.
Ilagay ko na lang kaya yung ano, isda muna para magkasabaw pa siya.
Kapitbahay kami. Mga kapitbahay muna kami dito.
Diba?
Ayan po.
O, kaya mo yung ano.
Ayan, sarap maligo. Kami mag-hotpot. Ayan.
Ilagay muna natin ang isda para magkalasa siya.
Hindi pa huli, dapat madali maluto yan, ang isda.
Para magkalasa nga ang sabaw. Para magsabaw ba?
May panlasa na nga to.
Yung ilang... Para may kalasa ba yung sabaw?
Ayan yung ulo, wag yung salmon.
Kaya nga, yung ulo nga, ulo rin naman.
Ayan yung medyo matigas-tigas. Akin na.
Yun nga, yung matigas nga.
Akin ang takip.
Eh, ako na, nagla-live ka eh.
Ayan o, oh, sige.
Yung itong mga ulo nga, para maano, para magkaroon ng soup ba?
Ayan ang aming hot pot.
Na naman.
Mag-hot pot po kami. Ayan ang aming mga bowls. Hot pot, hot pot po tayo.
Para magkaroon na siya ng lasa.
Ayan, para daw magkaroon ng lasa. Ayan po ang aming mga gulay. Ready for hot pot.
Para
Ayan ang aming mga bowls.
kulang pa yung gulay, may iniiwan ako sa.
Ito ang aming... Yung mais dapat para lumambot na.
Kaya nga, hindi ito munang buto-buto para at least may lasa pa nga.
Ayan, lamay. Tapos aming gulay. Ayan, sarap. Ito ang paborito ko.
Tapos ilagay ko yung mais. Anong paborito mo?
Ito, oh.
Yan, di ba? Meron pa doon sa taas, kukunin ko na.
Oh. Paborito ko yan. Yan ang gulay na aming gagamitin sa aming hot pot.
Naugasan ko na yun.
Ayan.
Tapos mais.
At mais. Ayan. Kainan na.
Tingnan ko muna yung sandok pala yung.
Oops, ang aking baby. Hello, baby. <laughs>